Ayan nga mga sangkay, dahil puro tayo pansit bihon, pansit canton. So, magpapansit, ano naman tayo, sotanghon. Kasi marami akong sotanghon, baka masira at ma-expired, sayang naman. Uh, luto na natin. Ayun, nakaprepare na ako. Pork ang gagamitin ko dito. Meron akong bawang, uh, sibuyas, uh, pork, cabbage, meron akong celery ng dahon, meron akong bell pepper, meron akong carrot. Ganyan lang kasimple. Tara. Tapos may iniinit na akong kawali dito. Lagyan natin ng oil. Yung mga sangkay, lagyan lang natin ng oil para magisa natin ang ating pork. Lutuin muna natin ito. Unahin natin. Yan ang mga sangkay. Kalat lang natin yung oil. In-off ko muna ang aking kalan kasi umuusok na kanina. Unahin natin yung pork. Siyempre buksan natin ulit. Kalat natin. Takpan muna natin. Balikan natin. Check natin mga sangkay. Haluin natin. Yan, habang ginigisa natin yan, niluluto natin, lagyan natin ng paminta. Actually, nilagyan ko na yan. Pero dagdagan ko lang. Chicken powder. Then, takpan ulit natin. Then, ang shall we turn? Check natin. Ang mga sangkay, lalagay na natin ang ating onion. Igisa lang muna natin ng ilang-ilang one minute, gano'n. Ulit natin. Lagay na natin ang ating bawang.
Takpan ulit natin mga sangkay. Check natin ulit mga sangkay. Ito na naman. Ilagay na natin ang ating carrot. Naubos talaga. Huwag ubusin. Sobrang dami. Carrot. Takpan ko ulit. Lagay ko na rin yung cabbage. Ayan. Okay na yan. Mix natin. Let's mix it. Hindi ko na siya ihiwalay mga sangkay. Ano na to? Puro diretso na to. Lagyan ko ng Knorr. Lagyan ko na ng water.
Ayan, okay na siguro yan. Uh-huh. Lagyan ko ulit ng paminta. Medyo kulang sa kulay mga sangkay. Parang kulang ng tubig. Dagdagan ko konti. Medyo kulang sa kulay, lalagyan natin ng soy sauce. Takip lang ang gagamitin ko, yung takip ng soy sauce. One, two, three. Tatlong takip lang nilagay ko. Baka masubrahan. Lagyan ko ulit ng paminta. Din takpan natin. Pag kumulo na, saka natin ilagay ang ating sotanghon ngayon. See you later. Mga sangkay, lagyan ko ng, ayan, kumukulo na nga siya. Pampa-enhance ng lasa. Tapos lalagyan ko siya ng kalahating pork cubes. Hatiin ko lang. Ayan. Then, tikman natin. Tikman natin. So, ilalagay ko ng aking, binabad ko to sa tubig. Siyempre, tinanggal ko na rin. Lalagay na natin. Hindi kaya sobra sa sabaw. Ayan. Ilagay na natin mga sangkay. Mabilis na lang to. Haluin natin. Parang masabaw ata ang aking ano. <laughs> Kailangan ko ata dagdagan ng sotanghon. Ay mga sangkay, dinagdagan niya natin ng sotanghon. Kasi ang daming tubig. Lagay ko na yung aking bell pepper. Lagay ko na rin yung aking celery na dahon. Done mga sangkay. Ayan. My pansit sotanghon is done mga sangkay. Thank you for watching. Ayan siya. Charan. Ganda ng kulay. Kainan na.